Hello guys! Dahil na-boring kami sa bahay, kaya ayun, nag-decide kaming mag mamasyal or maglakad-lakad muna sa beach. Eto na nga guys, si Bunso, pinilit naming gisingin.
Ang daming barko.
Eh, alam ko
Hindi na pag Sabado, Linggo, maraming tao doon.
parking yan. Papas.
Eto na nga si Bunso guys, tingnan niyo ang mukha niya. Basta ko na lang yan binuhat na kahit pikit pa ang mata.
Dito ta. Walang ligo-ligo.
Pero hindi naman nagreklamo. Ayan, oh, tuwang-tuwa pa nga eh. <laughs>
On. Panang sinang-awan tas nagkatawa.
Nananampal.
Sabado, kaya Biyernes.
Hmm.
Tsaka tao, masaya.
Baka estudyante naglalaro.
Daming tree.
Nagmetag.
Dito may bayad yung parking.
Pagkakit lang mga
O, dyan na lang.
Wow, ang daming tree.
O, tara!
Oh. Andun pa siya mo.
Ay.
Ang ganda guys ng klima. Tingnan nyo sa kalangitan, napakaliwanag. Pero manginginig ka talaga sa lamig guys, lalo pag nasa dagat na mas malakas ang hangin.
Ma!
Ito na nga guys, buti nga pumayag si Norby na kargahin ng kanyang daddy. Dati kasi ayaw niya talaga. Tapos ito namang isa, mm, naaliw na at hiniram pang aking cellphone para lang <laughs> makapag-video ng kanyang sarili. O diba? Feel na feel niya. Mm. Kala mo siya lang mag-isa, hindi niya alam na marami kaming magkakasama. Ito na nga guys, dito pa lang sa bungad, <laughs> nanginginig ka na sa lamig. Sobrang nginig ni Norbin nga eh, kaya kinuha ng kanyang daddy ang kanyang sweater at binigay na lang sa anak niya. Ayan, eto na naman siya. At parang feeling model siya. Mm, mm, mm. Tuwang-tuwa. Ang ganda kasi guys ng background. Ang ganda, oh. Pero super lamig. Marami ding nagfi-fishing dito guys. Nag, nag-e-enjoy. Ang dami din mga ibon, ganyan, oh. At si Norby naman ayaw na naman sa kanyang daddy. Sa akin na naman nagpakarga. Kasama namin si Tatang. Tapos maraming mga tao dito namimingwit. Kaya ayan. Kahit nginig na nginig yung bata, gusto daw niya makita ang fish.
Ah! Go! <laughs> Nagbayad!
Nakalalas basta picture ka wala ta.
Video na. Hello guys, ang daming namimingwit dito. Ayan, ang dami nilang nakukuhang isda, nahuhuling isda. Si Norbin tuwan-tuwa.
Dami
Saan ba? Ah, okay. Tapos ito na nga guys, so umalis na kami doon sa pier. Nag-ikot-ikot kami dito sa mga malalaking bato. Eh, si Norbin ayaw namang maglakad kasi nga ang ginaw guys. Kaya sa ngayon, napahinga naman ako kasi gusto niyang nagpakarga sa daddy niya. Kaya ako naman ang magvi-video <laughs> ngayon. Si Tatang hindi na kinaya, hinintay na lang po kami doon sa malapit sa sasakyan.
Hi, good morning.
Kasi napakahirap maglakad.
Ang ganda ng mga ano, oo. Wow! Ang ganda ng flower bin, oh. Walang flower pala.
Marami sasakyan doon, no?
Ibibideo ko daw.
Yung magsakyan, dami, oh. Mahirap doon. Tao, patay tao.
Against the light. Ay, boat! Yeah! Very big boat! Dapat dinaan mo dito, hindi pwede?
Banda rin para may ibon.
Oh, wow! Oh.
Ikaw, pupunta ka dito?
<laughs> <laughs> Yes! Up, up. Ah, ang bigat si Norvin, guys. Ah, sobrang lamig kasi. <laughs> Ayun, nayugyug yung taba niya. <laughs> Guys, sobra. Sarap. Parang pinagpawisan ako. Kahit ang lamig-lamig.